Ay, meron pang isang overlooking spot doon. Ayun, oh, taas. Yan na daw pinaka-last. Pinakamataas na raw yan. Ganda sana dyan, oh. Pero dito kami napunta sa kabila. Ayan ang view dito. Andito ko sa view deck. Ayan, kita niyo yung bubong. Ito yung pinakakusina. Ayan. Kung magkakape ka dyan. Ayan. Yun, may table pa dun. Ganda, oh. Ayan. Bundok na. Tap, ayan, pinakababa, oh. Ano yan? Tapos doon, ayun, oh, merong tatanim sila banda ron. Doon. Tapos ito rin, oh. Yan, nilinis, tinanggal yung mga puno para pakinabangan nila ang lupa. Ayan, may tanim-tanim din sila, oh. Hindi ko lang alam kung anong bundok to, eh, oh. Yan. Pero mataas daw yan. Ayan, oh. Ayan ang terrain, ang kuwan ng mga bundok. Nasa baba. Tapos ayun, may falls, ayun. Palagay ko ang Dipolog, banda ron. Doon. Doon ang Dipolog. Eh, mababa na yan lugar na yan. Pero itong kinatatayuan namin, kinatatayuan ko mataas. Mahangin dito. Ano to, part ng Osmeña. Pinindugan Osmeña, Zamboanga del Norte. Ah, pakalamig eh, no? Tingnan nyo. Dito ako sa view deck. Ang ganda ng lugar. Ang lamig. Maganda raw dito pag madaling araw, yung umaga, alas singko, ang dami raw nagpupunta rito. Dito nagbe-breakfast, dito nagkakape. Yan. Tapos yan, um, puno yan ng, ayan, yung bundok. Hindi mo raw makita yan. Puno, ah, natatakpan ng ulap yan, ng fog. Kaya ang lamig ng lugar na to. Ang ganda, oh. Ganda ng view.